Uh, Vladimir, Valdemir, ayan, sige. Valdemir, ayan, si Vladimir.
Yes po, magandang uh, hapon po. Magandang hapon.
Tama ho ba ko, Sir uh, Vladimer Quetua?
Uh, Vladimer Quetua po. Yes po, tama po.
Ayan, salamat sir. Chairman ng Alliance of Concerned Teachers. Sandali, magkaalaman nga tayo, sir. Yung performance-based bonus nyo noong nakaraang taon or noong nakaraang taon pa, natanggap na ho ba ninyo?
Nako, nag-uusap tayo ngayon, twenty twenty-three pa po yan. At uh, ay ang aming pong performance-based bonus o P B B ay iba na po ang termino namin. Pabagal ng pabagal at saka pabawas ng pabawas po ang benepisyo.
<laughs> Sandali, teka. Ano po itong performance-based bonus na ito? Magkano po ito per teacher?
Well, uh, binibigay yan sa, ano, no, ideally binibigay sa mga teacher, sa, uh, sa mga uh, uh, kawani, no, sa isang ahensya para makatulong sana, no, doon sa pagpe-perform niya. Kaya nga performance-based bonus na ibinabatay yan sa isang panukat na tinatawag na ano, no, uh, R P M S, no, uh, na kung saan naman ay uh, ang mga teachers batay sa kanyang uh, sweldo at batay sa kanyang performance, doon babatay yung kanyang benepisyo.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya nakakalungkot dahil uh, imbis na makatulong ito para sa kanyang pag-perform, eh, eh kumbaga sa ano, eh, aanin pa ang damo kung patay na yung kabayo.
Mm-mm.
Di ba? Hanggang ngayon, wala pa ito.
Mm-mm. Oh, more or less, magkano po yung natatanggap ng ating mga guro sa performance-based bonus na to?
Well, depende. May, minsan kasi pag sixty-five percent of your salary, usually magpapatak yan, thirteen, fifteen thousand.
Oh.
So, depende po sa iyong uh, salary. Kung teacher one ka, at may sahod, may sahod na thirty thousand, so kalahati noon, eh halos uh, makukuha o forty-five percent noon, makukuha po ng isang teacher.
Uy, malaki. Pambigas din yun, sir. Oo, ang laki.
Ay, mm, tama kayo dyan. Malaki yan. Kasi ay, mga malaking bagay na ito para pag-augment doon sa uh, mababang sweldo ng teacher, nagtataas ng presyo ng bilihin.
Oo. Ano pong nangyari? Sir, ano pong nangyari? twenty twenty-three pa, twenty twenty-five na. Ano raw ang dahilan?
Well, maraming dahilan ng government. Ngayon, ngayon ay nandito pa rin kami sa, ano, no, sa mismong uh, building ng Department of Budget and Management.
Mm-mm.
Well, siyempre, may, yung, kung pag-uusapan natin twenty twenty-three yan, ituturo na namin doon sa dating nangasiwa ng aming departamento, eh, <laughs> si Sara Duterte yan, ano, at, at yung kanyang mga kasamahan, ano.
Mm-mm, mm-mm.
Well, basically, uh, yung top management ang dapat sumagot yan. Ibig sabihin, yung kanilang mga pinagagawa, no, na pagpapasa, pagsasubmit sa iba't ibang ahensya ng uh, government na may kinalaman sa ano, no, sa performance-based committee.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero ang problema sa mga teachers, sa totoo lang, no, nung time na yan, ay we comply, no? Ibig sabihin, nag-submit kami na ganito, nag-submit kami ganito. Pero pagdating po sa top management, halimbawa po yung uh, pagsasagawa ng mga ano, no, ng mga bid and management committee, bid and award, ibig sabihin may mga dapat mag-comply ang uh, top management na hindi nagawa.
Mm-mm, oo.
At ang problema, dahil hindi nagawa, kaming mga teacher na nag-perform at sumunod dun sa mga polisiya at sinasabi nilang guidelines, eh kami ngayon ang uh, kawawa.
Mm-mm. Oo. So, may nakikita ho ba kayong liwanag? Ibig sabihin, uh, may assurance ba na maibibigay ito sa mga guro, sir?
Oh, well, uh, may konting development mula sa dating wala. In fact, uh, sa, sa, ni Asec, Asec Pulido at yung uh, aming tulong uh, dahil nga sa sunod-sunod na pagkilos ng A C T at saka ng aming kasamahan sa sa Kongreso, si A C T Teachers Party List uh, Tonchi Tino.
Mm-mm.
So kahapon ay narinig namin yung pronouncement mismo ni uh, Secretary ano, no, ng uh, D B M. At ngayon nga, inihintay namin alas kwatro, uh, dito pa rin kami. Uh, mukhang meron kaming nakikita naman ding uh, positibo uh, sa hinggil sa P B P na ito.
Mm. Sana hopefully within this week or next month, sir.
Well, ang sabi nga namin kay Asec Pulido kanina, sana bago namin marinig si Jose Mari Chan sa September one ay para maging masaya, <laughs> para maging masaya kami sa sa panahon ito ay makita ma, makuha na namin itong uh, performance-based bonus na ito.
Oo. Pero yung twenty twenty-four nyo, nakuha na po.
Ay, hindi pa ma'am. Uh, tag-uusap tayo ngayon ay uh, kahit yung twenty twenty, twenty twenty-five ay wala pa. Kaya tatlong taon yung utang sa amin ng gobyerno ito.
Grabe naman tong gobyernong to. Baka naman napunta sa flood control yan.
<laughs> Well, hindi.
<laughs> O kaya baka naman na, baka na, na, nabili ng humba.
<laughs> Pwede, pwede, pwede.
<laughs>
Oo, oo.
Oh, di ba? Eh, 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 ito lang sinasabi ko eh. Tatawagin mong bagong hero or bayani ang mga guro, pero binababoy ng ganito ng ilang opisyal, di ba? Parang nakakawalang respeto ba sa mga guro na yung uh, pa, pera nila, ipagrarally pa nila bago ibigay.
Exactly. Actually, ang, ang, ang sinasabi nga namin sa government, no, hindi ito simpleng benepisyo. Ito yung, uh, kumbaga sa ano, parang uh, pambigay mo doon sa sakripisyo ng mga teachers. No, tandaan natin, at tandaan po natin na itong mga uh, pagpapag-submit ng uh, makuha lamang ito ay uh, nag-abono na ang mga teacher dito.
Mm-mm.
Kasi bago mo makuha ito, ikaw ay magde-demo ng apat na beses, no?
Mm-mm. Tama.
Ng classroom observation, kumbaga sa ano, magpapapotocopy ka, mag-aabono ka. Pero sa kabila ng ito, hirap at pagod at pera, eh, ito nga, delay na delay na yung uh, binibigay ng gobyerno.
Mm-mm. Uy, sir, i-update niyo po kami kung may positive po na sasabihin yung D B M sa inyo kasi three forty-four na po ng hapon. Baka dumaan ho yan sa likod, ha? Hindi ho mamalayan.
<laughs>
<laughs> Meron pong daan yan sa likod.
Sige po, i-update po namin kayo.
Uh, sir, sandali ah.
Uh, update po namin kayo.
Ito, reaction niyo lang po.
Mm. Mm.
Napag-iiwanan na raw ang Pilipinas pagdating sa edukasyon. Galing po yan sa dating kalihim ng DepEd, si Vice President Sara Duterte. Ano pong reaction po ninyo?
Eh, unang reaksyon, eh, look, so, uh, uh, look who's talking, no? <laughs> Ibig sabihin, sino ba siya nung panahon ng DepEd Secretary siya, di ba? Maalala natin, talagang isa siya doon sa nagpahirap doon sa mga uh, ng ano ng ating uh, Department of Education at pinagyayabangan niya, give me one billion ay malulutas niya, no?
Mm-mm.
Uh, sa kanya, matatanda natin, ano, uh, yung one hundred twenty-five uh, million in eleven days, di ba? Uh, ibig sabihin, nung panahon niya ay uh, uh, lalong tumintindi yung uh, krisis sa uh, edukasyon, no?
Mm.
Kaya tingin ko walang moral ascendancy na magsalita yung uh, dating uh, DepEd Secretary na ngayon ay Vice President kasi wala naman siyang naitulong sa totoo lang, no, doon sa lalo ng mga teachers na pagiging overworked, underpaid, undersupported, and sa panahon niya pa, uh, under attack ang mga teachers.
Mm-mm. At pati estudyante under attack eh. Baka napunta ho sa kakahanap ng rebelde yung pera, sir.
Ay, oo.
<laughs> Eh, I mean, ah, malikot na yung isip ko, baka yung pera napunta sa kakahanap ng rebeldeng estudyante.
<laughs> Oo, sa, well, actually, yung kalikutan ng isip niyo po, sa totoo lang tama yan eh.
Mm-mm.
Kasi sa panahon niya, marami, kahit ako mismo, no, pinroprofile niya, mga teachers pinoprofile niya, doon siya nag-aksaya ng mga panahon, imbis na solusyonan yung krisis sa edukasyon.
Mm-mm. Mm-mm. Sir, ah, kami po'y nakatutok sa inyo pong laban at ah, kami po'y sumusuporta sa inyo bilang aming pong mga ah, heroes at uh, bayani mga guro. Mabuhay kayo, sir. I-update niyo po kami sa update niyo po dyan sa D B M. Thank you. Mabuhay po ang Alliance of Concerned Teachers. Salamat, Sir Vladimer.
Mabuhay po. Salamat po, salamat, mabuhay po kayo. Salamat.
D Z X L.